Asa na tayo doon? Doon sa naisin na one, magkaroon ng maayos na komunidad, matulungan ng komunidad, at the same time, siyempre, maging maayos din at malaki, kumikita rather, yung kumpanya para matulungan din ang mga mamamayan.
Alam mo, Katog, buti na tanong mo yan. Pero bago ko sagutin yan, meron akong invitation sa'yo. Magpa-contest ka sa mga taga-pakinig mo, tapos mamili ka ng 5, samahan mo at saka ng 2 o 3 pang staff mo, at pumunta tayo sa Rio Tuba para makita nila.
Mhm. Uy, oh.
Ulitin ko ha, magpa-contest ka sa mga tagapakinig mo, bahala ka na kung anong contest. Ang premyo doon ay dadalhin namin kayo sa Palawan para makita nyo ang aming operasyon sa Rio Tuba sa Palawan. Kasi pinagyayabang namin yun na ehemplo ng responsableng pagmimina.
Mhm, mhm.
Doon sa sinasabi mong ano ang reaksyon ko para matulungan ang komunidad, may isang mahalagang dapat malaman ng ating mga tagapakinig tungkol sa SDMP. No, ang SDMP ay requirement ng Philippine Mining Act na ipinasa noong 1994. Ito ang naglalaan ng ilang porsyento ng aming perang pang-operasyon para sa mga programa sa mga komunidad.
Aha.
Ngayon, ito dapat ito maliwanag sa mga tagapakinig. Dahil ito ay tinuturing na pera ng komunidad, ang komunidad ang nag-decide kung papaano ito gastusin.
Mhm. Mm.
Ulitin ko ha, dahil pera ito ng komunidad, ang komunidad ang nagde-decide kung paano ito gastusin at ang tinig ng komunidad sa bawat barangay, siyempre ay ang barangay captain at ang barangay council.
Mhm. Right, aha.
Ibig sabihin, kung nagdesisyon ang barangay council na gusto niya ng basketball court, gusto namin sana ay ilaan ng pera para sa isang water system, ang gusto nila ay basketball court, sino ang masusunod?
Aha.
Sila.
Mhm, mhm.
Yun ang palagay ko, isang aspeto ng SDMP na dapat bigyan ng pansin ng DENR dahil kahit na anong gusto man ng DENR o namin, na ang mga programa ng SDMP ay naka-align sa SDGs.
Aha.
Kami lamang ay, kumbaga, kami lamang ay suggestions sa komunidad kasi in the end, pera nila yan, sila magdesisyon kung ano ang gusto nila.